Isang mapagpalang panahon mga kapatid. So boat builders mga kapatid. So nasa ilog tayo ng aming lugar, Negros Oriental mga kapatid. So dito tayo sa sapa. Ang pakay natin dito ay nangunguha tayo ng dahon ng alagaw o alipon ang tawagin sa Bisaya guys. Ito ay ginagamit namin sa pantaboy, sa yung dumadapo sa manok, yung dapaw, tawagin sa amin dapaw, ubonhok sa term in Bisaya. So ngayon guys, ang alagaw na ito ay ito yung alagaw na bukid. Ito ang ginagamit sa tradisyonal na ginagamit namin sa sinauna pang panahon na pantaboy ng mga dapaw. Yung mga manok na ano, nangingitlog. So lalo na sa pagpisa ay dadapuan ng maraming dapaw o bunhok sa tawagin sa amin. So ito guys, pakita ko sa inyo guys ang natural na herbal. Herbal ito guys, marami itong paggamitan na alagaw. So malalaman mo ito guys pag inaamoy nyo, kahit masagin niyo ito pag hindi nyo kilala ay malalaman nyo na alagaw dahil lumalabas talaga yung aroma niya, yung bango, bango ng dahon. So ito siya guys. So iba ito sa alagaw na ano, makikita natin sa malapit sa dagat. Iba naman yon. Pero ito mas proven ito, mas maganda ito. Marami kang makukuha na benepisyo ng dahon na ito. Gamot ito sa mga ano, yung lapot, yung ano, dugo, at saka mga anemic. Ito gamot. So maraming paggagamitan ito. So katagbindi kung paano magtrabaho. So ito yung bunga niya guys. Yung bunga niya pala, isa ring pangunahing pantawid gutom ng mga ibon. Yung hinog na ito guys ay nagkukulay violet, minsan itim. So ito yung puno niya. Yung puno niya guys. So tandaan nyo guys, mas kakaiba sa alagaw na makita natin sa ano, sa dagat. Dahil yung sa malapit sa dagat, makikita natin dito sa kanyang ano, yung pungango, yung tawag nito ay medyo mas mahaba siya. At saka Hindi siya maano, tawag yung maraming buhok-buhok. Ito may mga buhok-buhok ito guys. Oh. So malalaman niyo ito guys pag nakaakyat ka ng bundok, pag may masasagi niyo ito, kahit hindi niyo kilala ay lalabas talaga yung amoy ang alagaw nito. So mabisa ito pang taboy ng ano, bunhok guys sa may mga manok. Yan. Kasing tulad din ito sa ano, sa lemongrass, pero mas maepektibo ito kaysa lemongrass pangtaboy ng ano, tawag doon, ano sa manok, bunhok. So ito yung puno guys, ipakita ko sa inyo guys. Ayan. So kahoy na ito guys ay paubos na rin, endangered. So kaya karamihan niyo makita guys malapit sa sapa. Ito siya. Ayan oh, yung puno niya. Yan, sa gilid ng ano. So habang tayo nag-ikot-ikot to guys, marami tayong pinagmasid-masid dito guys. Kung ano makikita natin ng mga ito pa isang puno guys oh. Yan. So ang kahoy nito guys, maganda din ito panggatong. At saka yung malaking puno ay mainam din ito sa gamitin sa bahay. Pati yung ugat niya guys ay isang mabisang gamot. Lalo na sa mga ano guys, yung gahi yung ubo guys, yung inuubo. Parang hinihika ka na ano, mag-abo. Ito mas maganda ito guys. Ang gagawin nyo ay hulom yung ano, ugat. Kahit ugat lang guys, ihulom nyo sa tubig. Kinabukasan ay inumin nyo. Okay na yon, pang tanggal niyan sa ano, mga hapo. Guys, ito yung ilog natin guys. Yan. Dati nung nagpunta ako dito ay marami akong nakukuha dito. Yung mga libo na shell dito sa ano guys. Pero ngayon katatapos lang ng ano, malaking baha. Kaya medyo malinis yung ilog. So bali yung nakuha natin mga kalahating sako guys. So gagawin ko niyan ay dikdikin ko tapos ilagay ko sa spray. Pwede na rin natin ilagay sa ano, malapit sa pugad ng ano, mga chicken, manok. Sa mga poultry guys. Ayan, pwede na yan. At yan ang kahoy na yan ay pwede ring Pangtaboy ng ano, lamok. Hindi gaanong lalapit yung lamok dahil sa kanyang ano, mabangong amoy. Napaka sarap langhapin yung amoy niya guys. Hindi mo na dami kay mga ugat-ugat guys, oh. Ito. Yung ganitong mga ugat guys. Dito na tumitira yung mga ano, sa ilalim nito guys, yung shrimp. Yung tawagin na ano, crayfish. Dami dito guys. Pag tuwing gabi, mag-ano ka, mangilaw ng crayfish. Yun guys, oh, yung ugat. Dati ito guys, dami kong napulot na ano guys, libon. Pero ngayon wala tayong makikita. So minsan lang makapakita niya guys. Kaya bihira ng tao na makikita ng mga magagandang klaseng ano, mutya. Ito guys, kilala niyo ito guys, yung kahoy na ito na ano, cross na kahoy na may cross. Tawag dito ay ano, hambabawod. Yung sinuko ang kahoy. Ito guys, sinuko ang kahoy. Yan, isa sa mga sangkap na ginagamit sa ano, mga pangpasoko, pangpaamo sa mga taong mga inggitero. Ayan guys, dami pa guys. Kasing tulad sila ng kahoy ng bangkal guys. Pero mas maganda to sa ano, kahoy na bangkal dahil mas matigas ito kaysa bangkal guys. Ito yung puno. Yan, itong kulay pula na ano, cross, kahoy na sinukuan, cross. Ito, malalaki ng dahon ng ano guys, oh, binunga. Meron tayong kaibigan dito. Ligo ta dong. Ligo ta. <laughs> Ligo gid mo. <laughs> Aman ako binuang na to ako ha. Tinuod gid ligo. Ara ligo sila guys. <laughs> Naghanap lang malalalim na lugar yung ano, linaw ba, linaw. May nakabaha na no? Tinano kayo ba?
Ang dami mga kawayan dito guys, oh. Pinabayaan lang guys. Hindi na natin ito dalhin guys, oh. Ito. Iuwi natin to guys. Itong
Wala, gagi ka lang. Kuya.
wala na ni kasili dire no. Ubos na.
Ako man gabi diri magbaha, amingwit.
Ah, mukha na gingwet.
Magbaha, amingwit magbaha.
Sa una pati naghahanap dire kasili sa una noon.
Ako lang na lang.
Wala, naligo na ko kuya.
Ligo na siya guys.
Diba?
Ito magandang klase na ano guys. Gawin natin handicraft guys. Balak natin ay putulin natin yan guys. Ayan. Daming na yung isang puno ng kawayan guys. Pag ganyan, paikot-ikot siya guys. Kunin natin yan guys pa may panahon. Ayan oh. Yan guys oh. Ang ganda niyan guys. Ayan. Ang dami. Dami niya guys. Wow. Ito guys. Ito yung puno niya guys oh. Yun oh, paikot siya guys oh. Ayan. Kumpul-kumpul talaga lang guys. Pag kinuha mo ito guys, isang puno lang guys. Dapat ito may cutter. Yan ang ganda niya guys oh. Paikot guys oh. Dito tayo magputol guys oh. Yung pinakapuno na ito. Pinutol ko na ito dati. Ayan oh. Kaso lang mayroon pang ano. Mayroon pang, pero pinutol ko na ito guys. Nagtaka ako na ano, buhay pa rin. Ayan guys oh. Pinutol ko na yan guys. Yung puno na yan guys. Ayan, wala na yan.